nineteen forty-four, nineteen forty-five sa luma at sa hard to find coins, ten piso coin year two thousand nine, ten piso coin year two thousand seven. Mga kapatid, samahan niyo po ako at ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga klase ng coins na patuloy nating binibili. Okay, so unahin na po natin ito. From Caloocan po ito mga kapatid, kay Sir uh, J B. Ayan, shoutout po sa iyo Sir J B. Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo. At ayan mga kapatid, ito po yung mga coins na patuloy nating binibili at kadalasan po nating nabibili sa ating mga viewers. So maraming maraming salamat po sa lahat na nagtitiwala at uh, nagbebenta sa atin. So first payment po tayo no, bago nyo ipadala ang inyong mga parcel. Hihingan lang kayo ng identity. Ayan, kailangan nyo maipasa yung mga identity na hihingin mga kapatid para iwas scam po tayo. Okay? So ayan. So itong laman nito mga kapatid ay mga silver coins. Okay, baka pamilyar kayo at meron kayo nito. Ayan, still buying po tayo nito. Ayan. So napakasilyado pagkakabalot dito sa J R S. So ayan. So marami pa po tayong parating mga kapatid. Abangan nyo pong mabuti. At uh, huwag nyong kakaligtaan mga kapatid yung mga ipapakita ko sa inyo. Napakarami pa po niyan. So ayan. Medyo nahirapan tayong buksan to. Okay, so ito mga kapatid, yung kadalasan din natin nabibili, mga silver coins. Tingnan natin kung kumpleto to. Ayan mga kapatid. So ito, fifty centavos. Ayan, nineteen forty-five, nineteen forty-four pababa. Ito may mga twenty centavos dito. Ayan mga kapatid. Ito mga silver coins. Ayan mga kapatid, mga silver coins po ito. Ayan, medyo malabo ang ating camera, naka-wide. So halos lahat to mga kapatid silver coins, nineteen forty-five pababa yung taon. At ito mga kapatid, twenty centavos. Ito naman yung ilan sa mga ten centavos. At may mga kasama pang dime, ayan. Mga Liberty. So halos lahat yan silver mga kapatid. Silver coins po ito. So, ito naman mga kapatid, buksan natin to. So isusum natin yung camera maya maya mga kapatid pag uh, nabuksan na natin to.
So, ayan, kadalasan mga kapatid, hard to find silver coins, mga gold coins. Ayan, patuloy tayong bumibili niyan. So kahit ilang gold coins, kahit ilang silver coins, pwede nyong ibenta sa atin. Okay? So kung maramihan po yan, ayan, pwede ko pong puntahan dyan sa inyo mismo. Ayan. So make sure nyo lang na legit yung inyong ipapakita na mga coins, mga gold coins, o kaya ay silver coins. So ano kaya ito? <laughs> Dalawa pa to. So check natin. So ito ay galing sa, kanino ba galing to? From Tarlac, ayan, kay Sir Vic. Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Vic. Isa sa mga hard to find na ten piso coin. Napakarami natin nabilhan nito. Ayan, i-review nyo po yung mga nakaraan nating upload. Napakarami nun. Halos puro hard to find po yung binibenta sa atin. At yung iba mga kapatid, silver coins din at medal. Okay, so palagay ko nandito sa short. Nakalimutan ko na. So sobrang daming transaksyon. Okay, hanapin lang natin, no, kung saan nakalagay. Ayun mga kapatid, nakapa ko na. So ayan. So dito nila siniksik. Ayan, dito sa part na to. And then sumuot na dito. Okay. So ayan, medyo nahirapan tayong hanapin to. Yung isa naman, nahirapan tayong buksan. Ayan. So ayan guys. So isusum natin yung camera mga kapatid. Ayan, kitang-kita nyo naman, napakalinaw, napakaganda. Year two thousand nine na sampung piso. Ito po yung kadalasan nating nabibili hanggang sa ngayon. At marami pa pong kumakalat nito. Kaya i-double check nyo pong mabuti. Baka makakita kayo nito. Bibilhin ko po sa inyo sa one thousand up to two thousand pesos. Sa ngayon, itong year two thousand nine. Okay? one thousand up to two thousand pesos. Depende po sa kondisyon. Kaya i-double check nyo pong mabuti. So sa ngayon, ayan mga kapatid, yung ating nabili. Ayan, ina-update ko kayo lagi sa ating mga nabibili. At syempre mga kapatid, still buying po tayo, okay? Patuloy po tayong bumibili ng mga ganitong uri ng klase ng barya. Ayan, mga silver coins, hard to find coins, error coins, pwede pong bilhin sa inyo. Okay? So, i-double check nyo pong mabuti. Ayan, ganyan po. Ayan po yung mga patuloy nating binibili.